Magandang, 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 magandang umaga po. Magandang hapon, magandang tanghali, magandang gabi sa inyong lahat, mga kaibigan. Alam nyo guys, kasi natatawa lang ako paminsan-minsan dito sa lugar namin. Sa Cainta to ha, sa Cainta. Kasi may mga kaibigan ako dito, doktor pa naman. Tapos, mga medyo, ibig sabihin, nakapagtapos na. Pero mga, it's all about politics ha. Kasi nakapag-aral naman sila, marunong naman silang umintindi. Ako nga, hindi ako nakapag-aral, pero marunong akong umintindi ng tama o mali. Hindi naman natin sigurado kung ano, pero andyan na nga guys, eh, nagkakaso-kaso na nga eh, di ba? Kasi dito guys, ipaliwanag ko lang dito, maraming mga makamarcos din na mga siguro, yun nga, yung nagkakaedad na, panahon pa ni Marcos yun eh, senior. Ngayon na nag-junior, doon na naman siya. Nagkakantyawan kami dito minsan guys, sasabihin niya sa akin, ano, yung tungkol sa ano ba? Ayan guys, doktor pa naman guys, isipin mo, pero di sila marunong tumingin ng mali sa tama. Eh, alam naman nila na yung administrasyon ngayon sa pamumuno ni President Marcos, nabulol tuloy ako. Sa pamumuno ni President Marcos, eh grabe talaga, di ba? Nawala ang pera ng PhilHealth. Tapos yung sa ano, yung ginagawa nila sa mga Duterte. Tapos yung ano pa ba ito? Yung budget natin. Tapos maraming mga ano, marami silang mga ginagawang hindi maganda. Eh, ikaw ba, hindi mo ba nakikita yan? Siyempre, tapos ngayon, siyempre ako, isa rin ako sa nagmumonitor sa mga nangyayari sa ano natin, paligid. Isipin mo yung ano natin, yung mga tao, pag tumumal ang bibenta niya ng paninda mo, ibig sabihin walang pera ang tao kasi kulang sa trabaho. Walang mga trabaho, marami, marami dito sa amin guys, mga tambay, walang mga trabaho. Yung iba nag-aadik-adik pa, magdamag ang adik dyan, oh. Ikaw ba kung magtatrabaho ka sa umaga, mag-aadik ka, mag-aano ka ba sa gabi? Dumami ang adik dito sa amin guys, grabe talaga. Ayoko mang sabihin yan dahil siyempre Pilipino rin ako, masakit din na sa Pilipino madami ang adik, di ba? Masakit din pero wala naman tayong magagawa dahil yun ang gusto ng tao eh. Meron silang karapatan kung anong gusto nila sa buhay nila. So, yun nga, yun ang pinili nila. Doon sila masaya, bigyan mo sila.
Kahit labag to sa batas, yung pag ano nila, paggamit ng kung ano-anong mga drugs, alam mong mali sa labag sa batas yan, mali, bakit inaano mo pa rin? So, yun ang gusto nila. Bahala sila sa buhay nila. Diba? Buhay naman nila yun eh. Kaya lang, wag silang mamirwisyo ng ibang tao. Yun ang masakit doon guys eh, yung mamimirwisyo ka ng ibang tao, na nanahimik ka dito, tas biglang ano naman, di ba? Nakakabwisit eh, yung ganun eh. So, tapos, yung mga kaibigan ko ditong iba, yung mga Marcoses, ha?
Clear tape, yung malapad.
Ayan guys, sus, nagkamali na naman ako. Yun nga, yung tungkol sa mga Marcoses na pinagpipilitan nila na si ano talaga ang gumawa ng kalokohan, si Duterte. Dahil si Duterte daw, nung panahon ng pandemic, pinamimigay nga raw yung pera. Kasino lang yung pinamigay? Eh, nung umalis si Duterte sa administrasyon, sa gobyerno, eh, punong-puno ng budget yung kabangyaman. Tapos, ang gold hindi pa nga nagagalaw. Eh, ngayon, ano, nabenta na nga lahat, pati gold nadamay pa. O, di ba? Nasilip nila yun, naibenta. Di na natin alam kung magkanong dapat public yun. Kasi ano yun eh, ano ng pera ng bayan yun eh. Dapat in public nila nang ibenta, hindi tinago eh. So, dun pa lang mali na sila. Tapos, yung mga budget ng mga ano, yung budget, yun nga, kinaltas nila sa 2025 budget. Maraming palusot doon. Alam ko, ito si Chiz, damay ito eh. Kaya naghuhugas kamay siya ngayon eh. Nag-ano siya na hindi ma-impeach si Sara eh. Pero delikado sila dyan dahil siyempre, bakit siya pumirma sa alam niyang merong dispalinghado yung budget, di ba? Yung sa ano nila, ipinasang budget, may dispalinghado ron. Bakit ipinasa nila ng ano, na pinirmahan nila na alam nilang meron pang walang mga pirma. So, malaking ano yan. Ito si ano talaga, itong congressman na ano rito, yung pinaka-head, yun ang pasimuno nito lahat. Saka yung mga involved na congressman. Pag nakaupo si Sara, magbantay, <laughs> mag-ano kayo, mag-ingat na lang kayo, tumakas na kayo dahil maraming atraso sa Pilipinas at sa Pilipino. So hahabulin kayo ni Inday Sara Duterte.
Ako, hindi naman ako maka Duterte, pero kung sino yung gagawa ng tama at maganda sa bayan ko, yun yung ano ko, yun yung bet ko. So, kayo, dapat mag-isip-isip na kayo. Gusto nyo ba ng magulo ang Pilipinas? O di ba nagbabalak pa sila ngayon ng martial law? Magma-martial law ko, eh, wala na ngang makain yung tao rito. Wala kaya, sa totoo lang, naaano ko kasi, apektado rin kami sa mga nangyayari dito sa Pilipinas. Dahil kung walang trabaho, walang pera ang tao, eh syempre nagninegosyo kami, wala masyadong benta. Yung benta ko, tama lang, yung nakakasurvive lang kasi naiiba yung mga paninda ko, kaya nabibili. Mga ano to eh, mga tagong benta, yun. So, ano, tama lang yung kinikita ko, buhay-buhay lang, kasi senior citizen na ako, may pension ako, napakaliit lang, tama lang sa ano ko, pangsuporta sa kaya nangangailangan sa buhay ko. So, ganun lang. So guys, i-like, share nyo at saka i-subscribe itong channel na to kasi pag ako kumikita dito guys, pag ako nagkaroon dito, itutulong ko rin sa tao at titira ako sa tabi ng dagat guys. Doon ako magbablog ng magbablog at titirahin ko lang yung mga nasa gobyerno na wala sa ayos. Kasi guys, kapag yun hinahabol nila si Sara, eh ano yan guys eh. Yung hinahabol nila na 125 million, maliit na pera yan kontra sa ano nila, kung gusto nilang i-impeach, ano, i-impeach nila yung malaki ang budget na wala namang anong tinutulungan yan, pabili lang ng pulburon. Ay sus, Ginoo. Di ba dito, marami dito sa amin guys, napakasakit sa ulo. Dumami ang adik dito sa lugar namin, sakit sa ulo dahil magdamag maingay. Minsan nga napapasilip ako dito sa pintuan ko dahil baka yung bodega ko sa kabila, eh ransakin. Eh mabuti na yung sinisilip-silip ko kaya naistorbo ako sa gabi. Eh may edad na nga ako, may istorbo ka pa sa gabi, nakakaasar yun, di ba? Isang ingay nila dyan, magdamag na ingay, wala silang tigil sa kadadaldal. Wala namang kwenta yung dinadaldal nila. Sila-sila lang nagbibidahan. Nakasigaw pa, tapos may dadaan pa ditong motor na kung magpatakbo, eh, ang lakas ng mga muffler nila, nakakabuisit. Alam mo guys, dito sa lugar namin, yung barangay, walang, ang ginagawa na lang ng barangay, yung bang may lumapit sa kanila na yung ano na, yung nagrereklamo, ganun na lang sila eh. Pero yung i-maintain nila yung ano dito sa lugar, wala na eh, hindi na sila active. Parang, bayaan mo, sumisweldo naman tayo, parang ganun. Meron naman tayong allowance. Parang ganun na lang ang ginagawa nila, hindi na sila masyadong aktibo sa mga trabaho nila.
Samantalang dati kay ano, active sila dati eh. Kaya nga ako pag nanakawan ako dito, madalas ko manakawan dito eh. Di na ako nagpupunta ng barangay, tinatamad na ako kasi wala rin eh. Ilang beses na ako nagpunta ron, wala rin eh. Pasilip ng CCTV, marami silang katwiran eh. Sabihin na, ay hindi naman ano eh, hindi naman, hindi, wala diyan yung ano, yung operator ng CCTV, kaya hindi namin mabuksan. Marami silang alibay, kayang-kaya naman nila yan eh, di ba? Pero sa makakatwiran nila, wala yung nag-ooperate ng CCTV. Balik ka na lang hanggang magsawa ka na lang, ay wag na lang, di ba? Papagod ka lang. Goodbye. Tapos sabi ko, sisilipin ko lang sana sa CCTV kung sino yung may dala ng bote. Pinagbintangan pa ako na wag daw akong mambintang, binibintangan ko daw yung may dala ng bote. Sabi ko, sa kanya nga yung bote, iniwan doon sa tindahan ko eh. Sa pagmamadali, dahil nakuha na yung makuha niyang dapat sa akin na pera at saka yung bag, mga lahat. Iniwan na yung bote niya na isusuli sana niya ng ano, ng tindahan. Doon sa tindahan sa tapat. Sa tapat ko mga magsusuli yun eh, nandito sa may ano ko. Eh, akala siguro niya, wala, ang CCTV ko kasi noon wala pa. Pero ngayon maglalagay ako ng CCTV para ano, eh, hindi ko pa ma-install yung CCTV ko. Ito pa yung CCTV ko dahil i-install ko ito, hindi ako marunong. Ito yung CCTV ko guys. Ayan guys, oh, ang CCTV ko. Ayan, i-install ko pa ito para ano. So, ayun nga guys, yung ano, yung nangyayari ngayon dito sa ano natin, sa dito sa Cainta yan guys. Sana ay mabago na yung ano natin. May balak pa nga mag-martial law, di ba? Sus, nakakadelikado yun guys pag nag-martial law pa. Lalong maghihirap ang tao kasi ano na yun guys eh, military takeover na yun eh. Dapat mag-ano na lang, kasi eh siyempre pag military takeover, sino ang commanding in chief? Di siya. Di siya ang masusunod lahat. Wala na, parang Marcos Senior din ang nangyayari para magtagal sila sa pwesto. Kasi marami silang opsyon paano magtagal sa pwesto guys eh. Unang-una yung magpapapirma nga ng mga pirma na paabuti ng ano para matuloy ang tsa-tsa. Ganyan sila katindi guys kung mangamkam ng mga ano. Eh siya pa eh may ano siya, meron siyang agenda sa buhay niya. Kaya mahirap guys, andyan pa yung pinsan niya na bulayog din. Diba? Bulayog yun guys eh, yung ano, yung salitang ano yan guys, terms ng mga Bisaya yan, bulayog. Sabihin guys, wala sa ayos ba, yung pansarili lang ang gusto. So yun lang guys ang ano ko, naglabas lang ako ng sama ng loob doon sa mga kapitbahay namin na mga makamarcos, yung nagtitinda nga dito sa gilid ko, Marcos pala, pinagtanggol talaga niya ng todo si Marcos. Hindi ko naman siya masisisi, pero sana bago niya ipagtanggol yon, makinig muna siya ng balita, alamin niya kung anong tama, ano ang mali. Okay guys, hanggang dito na lang guys, at sa susunod, magsasalita uli ako, ipopost ko dito sa aking YouTube channel sa YouTube. So mag-subscribe na lang kayo guys, dahil pag ako kumikita dito guys, ipapamudmud ko rin sa tao ang aking kikitain. Sa Facebook guys, malapit na akong kumita, kaya ano na lang, watch out na lang. Okay guys, bye-bye!